Magandang magandang araw sa inyo at po ang Apo Adman ng Luntiang Aghama Natural Divine Art Shrine of Healing at nandito tayo sa bakuran ng Templong Anituhan. Sa araw na ito, gusto ko lang ibahagi ang aking karanasan at ang pagtatanto sa kahalagahan ng ating buhay. Since ito ay one hundred days devotion natin, no? So gusto ko lang ibahagi sa inyo kung anong mga nasa isip ko patungkol sa mga nangyayari sa atin. Kahapon kasi ay meron tayong kalahi na pumunta, no? Ito yung mga taong, siya yung uh, naging, uh, paano ba? Anong naging? Ayoko kasing sabihin customer, pero sabihin na rin natin customer or kliyente na humihingi ng tulong sa atin patungkol sa kanyang buhay pag-ibig. Nakita ko yung pagbabago ng kanyang mukha, ng kanyang aura, matapos niya tayong kausapin at matapos natin siyang ritualan. Although, ang ritual na ating isinasagawa ay para mapanumbalik yung kanyang minamahal na lumayo sa kanya. At alam ko marami sa inyo ang humihingi sa akin ng tulong upang maisagawa ang ritual. Alam niyo naman din, no? Siguro aware kayo sa buhay natin ngayon sa Pilipinas o even kahit sa anumang panig ng mundo na ang buhay natin ay hindi lang sa pagti-TikTok, hindi lang sa pag-YouTube, o kung tayo man ay mag-YouTube o kaya mag-TikTok o kaya mag-Facebook, social media, ay hindi lang to sa pagkikipagkaibigan o pakikipagkamustahan. Sa real life, sa totoong buhay, no? Pag pumunta na kayo dito, ay meron din kaming tungkulin na dapat gampanan, like yung mga bills and everything, no? Pero hindi ko siya um, ipinapasa ang responsibilidad sa inyo. Kaya nga lang, meron tayong, um, pag ako'y tumugon sa inyo, ibig sabihin, nakukuha niyo yung oras ko at imbes na ipagtrabaho ko at kumita ng pera, is naaal, uh, inaalang, um, I'm offering it to you. Kumbaga, uh, I'm, I, I spend time with you at yung time for work ay hindi ko na nagagampanan. Pero sa gawain ito na kausapin kayo, ritualan kayo, kahit gumagastos tayo ng langis, gumagastos tayo ng kandila, gumagastos tayo ng uling, gumagastos tayo ng mga offerings para lang idulog ang inyong mga pangangailangan, no? Eh, nabawasan tayo ng pera. So, kailangan natin mag-gain ng money in order to meet our daily needs. Kaya nga lang, kung ihinto natin to, parang nakita ko na katulad ng uh, report sa akin, no, meron tayong isang kaibigan sa ibang bansa na nag-commit ng suicide because of her emotional and mental problem.
At sa pakikinig ko sa inyong mga problema, no, simple lang, para sa akin, maaari sa akin, maaring simple lang, no, simple lang ang mga solusyon diyan, pero you are much uh, parang concerned of having what you want na hindi mo makuha. So parang bata na gusto magpabili sa nanay ng lollipop, eh ang, ang problema, ang nanay ay walang pera pambili ng lollipop, kaya nag-iiyak-iyak siya. Nag-iiyak-iyak sila at feeling kawawa, no? Pero hindi ko sinasabing ganon ang sitwasyon ninyo. Dahil naintindihan ko at nakita ko na talagang ang problemang inyong dinadama, eh totoo na mabigat, na masakit sa inyong kalooban. Kaya parang bilang isang manggagamot, bilang isang tagapagpayo, parang ang kahalagahan ng makinig sa inyong problema, kahit sabihin nating nonsense to, ay mahalaga. Alam ko kayo, meron din kakayahang gawin yon. Meron kayong tenga para makinig. At ito ngayon ang panahon na hinihingi ko sa inyo na sana pakinggan ninyo, but most of you, swipe, swipe, swipe lang at hindi umaabot ng four minutes sa panonood o buo ng ating mensahe. But anyway, naisip ko tuloy yung gawain ng mga tarot readers dito sa social media, no? Sa TikTok, sa YouTube, sa Facebook, sa Instagram, or kung ano mga social media applications na meron kayo sa inyong phone, no? Um, they are spending time to face you, lalo na sa pagla-live streaming, no? Lalo, kasi ako na-experience ko na mag-live stream dito sa TikTok, sa Bigo din, at sa, sa YouTube, no? Na minsan umaabot tayo ng isang oras, dalawang oras, tatlong oras, maximum to five hours. Uh, minsan nga talaga nagkakasakit tayo, no? Nagkasakit tayo noon, na-stroke tayo, gawa nga ng uh, pag-spend natin sa TikTok live. Pero hindi ko sinisisi ang TikTok noon, no? Pero it is my choice. Tama, choice ko na harapin kayo, na tugunan o uh, pakinggan ang inyong mga problema, na kahit man lang sa pakikinig at pagbibigay payo ng aking karunungan, eh magkaroon ng lunas ang inyong nararamdaman. Pero ganun pa man, bilang isang uh, manggagamot, bilang isang tarot reader o tagapagpayo, kami ay tao din na kailangan limitahan lang namin ang oras sa pagharap sa inyo dahil kasi ang mundo, ang totoong mundo, ay may mga hamon din sa amin sa buhay. So hindi lang kayo yung nakakapakinig or hindi lang kayo yung may problema. And most of the time, ang behavior ng mga ninyo towards us is parang, parang alipin nyo kami, no? Parang obliged kami. Obliged kami na talagang tumugon sa mga concerns ninyo.
It is still our choice na pakinggan kayo kung makikinig kami sa inyo, basahin ang mga messages ninyo at replyan, no? Minsan nagtatanong kayo saan ba ang bahay ko? Andito po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Kaya nga lang, ang pagsagot sa tanong na yan kung saan kami is meron pong threat o takot sa akin dahil hindi ko kayo kilala. Hindi ko kayo kilala. At ayaw ko na pupunta kayo dito, hihinto ako, entertainin ko kayo, at maantala ang mga gawain ko. I don't want to lose my own freedom sa pag-entertain sa inyo. Kaya napakahalaga pag sinabi ko mag-email kayo sa akin, ikwento ninyo ang inyong problema para maunawaan ko. At ayaw ko maging one-sided lang na kayo lang ang pakikinggan ko. Gusto ko rin malaman ang problema or kung ano yung sitwasyon ng taong inirereklamo niyo sa akin, no? Oh, biased. Dahil kasi kayo lang ang i-entertain ko, pero yung nirereklamo nyo, hiniwalayan kayo, eh hindi ko naman nakakausap. So paano mangyayari yon? Pero, di ba, ah, hindi ko rin alam, tinanong ko sila kay about that, no? Pero kasi minsan, pag nakausap namin kayo ng harapan, malal- makikita namin kung kayo ba ay nagsasabi ng totoo o nagsisinungaling ka lang, lang kayo, no? So, hindi namin kayo tutulungan kung nagsisinungaling kayo. Gusto kong malaman, gusto namin malaman ang tunay niyong nararamdaman at yung nararamdaman din ng inyong partner. Kaya, kung kayo gumaling, kung kayo nagkaayos, sana dalhin niyo yung partner ninyo. Gusto kong malaman ano yung side naman nila. Hindi yung side niyo lang ang pakikinggan. Hindi kasi makatarungan yon na one-sided. So, ang nangyayari, naghahanap kayo ng kakampi. Andito ako, kakampihan ko kayo, pakikinggan ko kayo. Pero hindi ko kayo ito-tolerate sa bad behavior. Kung may bad behavior kayo, yun ang reason kung bakit kayo hiniwalayan, linayuan ng inyong partner, eh, i-correct natin. Kaya nga, gagamutin namin kayo. Kaya ang gamot, ang gayuma ay isang gamot. Hindi siya parang tools na remote control na pag sinabi mong bukas ang T V, bukas ang T V. No, hindi. Gamot po siya. No? So sa gamutan, kailangan namin malaman kung ano ba talaga ang problema nyo sa buhay para mabigyan natin ng tamang solusyon. So, again, this is my day na dapat kong matandaan na bigyan natin ng panahon na pakinggan ang mga tao sa pagbibigay ng payo at as much as possible, Mula na rin sa inyo, makikita yung gamot at solusyon. At doon magkakaroon tayo ng resolution na ano ang dapat mong gawin at dapat mong sunding hakbang para uh, malutas ang iyong problema. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Pasensya na ha kung naglabas tayo ng saloobin natin. Pero ito ay one hundred days devotion na paalala para sa aking buhay na kung anong dapat natin gawin. Sana kung na-enjoy niyo po ang panonood at pakikinig sa akin, bigyan niyo po ako ng thumbs up o di kaya ay i-share ang live ang, ang video na to. Baka mayroong taong nakakapanood at maka, makinabang din sa mga mensahe na ating sinasabi. At kung bagong subscribe o bagong nanonood ka lang sa akin at di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para makareceive kayo ng mga updates sa aking mga bagong video. So hanggang sa susunod na lang, mayari na, pag-asa atin. Paalam!